Ganito ang epekto sa pagiging bobotante ng taga Mindanao, especially sa taga Davao City. Welcome nga pala dito sa Davao Coastal Road, kung saan makikita nyo ang napakalinis na sapa. Connected ito sa dagat. Makikita ang tulay na ito malapit sa Ecoland Terminal bilang madaling palatandaan. Nagawa itong proyekto na ito ngunit hindi pa tapos simula nung namuno si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang masasabi ko lang, ang tulay na to o ang coastal road na ito ay pang-international. Kung napapansin nyo, maraming bahay at establishmento. Palatandaan na nakipag-cooperate yung mga tao. Isa sa palatandaan kapag mayroon kang malinis na lugar, mapayapa at may kaayusan kapag magaling ang namumuno nito. So sana, bago po nyo kami sabihang mga bobotante, eh ganito kalinis, ganito kapayapa, kaprogresibo yung lugar ninyo, ganito ka cooperative lahat ng mga constituents ng lugar ninyo. Tandaan po natin, kapag mayroon po tayong magaling na namumuno, lahat po ng constituents nito gaganahang makipag-cooperate. Ganun lang naman kasimple. At lahat ng mga constituents na didisiplina kapag true leader ka or meron kang political will. Ganun pa man, marami pa rin kumontra nito. Dahil nga kakatapos lang bumaha dito sa Davao, eh tinanong nga kami kung ano ba daw kulay ng sapa nito kapag binabaha. O diba? <laughs> Ang nagtatanong lang naman eh yung sapa nila kulay kape, kulay putik. Kung hindi nagiging kulay putik, puro basura. O diba? Ganun kahipokrito ang mga nagtatanong. Marami din nagsasabi na napakakurap daw ng mga Duterte. Eh, saan ba nila kinuha yung analysis nila na dyan? Ano bang, ewan ko sa logic na meron talaga sila, no? Mana-mana talaga sa lahat. Mana sa amo, ganun lang kadaling <laughs> sabihin yun. Sabihin na natin ganyan kakurap ang mga Duterte. Tingnan nyo yung Davao noon tsaka ngayon. Tingnan nyo kung magkano binibigay na budget sa Davao ng national kada taon. Kung kurap ang mga Duterte, how much more sa lugar ninyo, lalo na sa Luzon na abonado masyado. No? Ambunansya, kumbaga, ng biyaya ng national budget. And yet, Davao City is the most richest city in the Philippines.
Pangalawa sa pinakamalinis at mapayapang lugar sa Southeast Asia. Tapos sasabihan nyo kaming bobotante. Ano yun? Binayaran namin yung nagsasalita, no? Ano yun? S W S? Ano yun? Police report? Na mas mababa yung krimen ngayon? Halata namang hindi totoo. Kanino ba talaga kami dapat maniniwala? Eh kahit nga mainstream media ngayon, hindi na pwedeng pagkakatiwalaan. Kitang-kita nyo na sa mata kung papaano dinala ng mga Duterte ang Davao City. Kahit sabihin yung nang-aabuso, nang bubugbog, no? Power tripper. Eh sino ba nagsabi sa inyo mga mababait niya mga Duterte? Kaya nga nadidisiplina yung Davao dahil hindi mababait yung mga Duterte. Nakuha nyo ba yung puntong ibig kong sabihin? Kaya kung ako sa inyo, subukan nyo manirahan dito para matikman nyo yung baha na sinasabi nyo pagka kinabukasan wala na. At samantala, ang baha sa lugar ninyo, eh ba, isang buwan hindi pa nawawala. Tagatuhod sobra pa.